Madaling araw po nangyari, uh, isa pong away na actually hindi naman po sila kasal. Uh, live-in partner po niya itong babae. Uh, nagkaroon po sila ng heated argument na pagdating sa sa kanilang relasyon, eh itong ayon sa babae, uh, nagkikipaghiwalay na po itong biktima natin. Uh, itong lalaki hindi po niya matanggap na nakikipaghiwalay na. Eh, ngayon, nag, uh, dahil sa pag-aaway nila, uh, nagkaroon na sila ng, uh, nagpambuno na sila sa loob ng bahay. Kaya nagpatawag na ito ng responde itong babae. So, pagdating po ng mga barangay tanod natin, uh, nag, ano na, nag-escalate na yung gulo nila kasi parang nagalit lalo yung lalaki. Bakit may mga barangay tanods na nagresponde? So, then and then, binaril niya na yung uh, kapatid nung uh, biktima din natin. So, yung biktima natin binaril din pero hindi po siya natamaan. So, after niya namaril, naglakad lang siya papasok dito.